Kritikal ang lagay ng isang 32 anyos na lalaki matapos na pinagpapalo ng sanga ng kahoy ng suspek sa Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, mag-aalas 7 ng gabi noong Linggo, Nobyembre 23. Kinilala ni Police Major John Villaferte ang biktima na si alias Chano, construction worker at residente ng Barangay Malasugi, parehong bayan, habang ang suspek naman ay kinilalang si alias Long, 19 anyos, residente sa lugar ng pinangyarihan. Lumalabas sa imbestigasyon na nasa impluwensya ng alak ang biktima nang magtungo umano ito sa tindahan kung saan nakatambay naman ang suspek at ang pinsan nito, pero napikon umano ito nang makitang pilit na isinusubo ng biktima sa bunganga ng pinsan ng suspek ang sinindihan nitong stick ng sigarilyo at dito pinagpapalo na nito ang biktima.
Kaya dahil dun po, nagkaroon po ng mainit na pagtatalo at ito nga po ay nauwi nga po sa pagpalo sa kanyang leeg at sa ulo po. At sa kasawang palad po, ito nga po ay nagkaroon po ng kompo at naisugod po ito sa ospital, yung ating biktima po.
Kusang sumuko naman ang suspek sa otoridad. Nasampahan na rin siya ng kasong frustrated murder.
Kung tayo po ay magiinom, mas maganda pong wag na tayong lumabas din. Mas magandang sa loob na lang ng ating tahanan para hindi tayo makaperwisyo.
Sa ngayon, nasa intensive care unit o ICU pa ang biktima na hanggang sa ngayon ay wala pang malay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.